Guys, viral to ngayon. Isang babae, ang inuna yung aso niyang mailigtas bago ang kanyang sarili. Tinapon niya para masalo sa ibang tao na sa baba. Tapos yung huli is ang kanyang sarili. Tingnan nyo to guys. Tingnan nyo to. So sa kanyang ginawa guys, huwag natin kalimutan na dapat kalmado ang ating sarili. Huwag tayong mataranta kasi sa ginawa ni ate talagang open-minded talaga siya kasi hindi siya nataranta. Ginawa niya is inuna niya ang kanyang aso na ma-safe. Tapos nagantay talaga siya na may rescue na paparating. Dapat naka-focus tayo guys, huwag tayong basta-basta lang na mataranta kasi kapag nataranta tayo, diyan talaga tayo parang ma-suffocate kung nandyan sa mga sunog o mga area na matataas na building. So ayun guys, sa kanyang ginawa ay ang unang-una niya is parang kalmado siya, tapos naging hindi talaga siya yung ang iba kasi ginagawa na natataranta, nasusuffocate sila sa isang kagaya ng ganitong nangyari sa kanya na may sunog. So dapat guys, always naka-open-minded tayo. Huwag dapat mataranta kasi yan kasi ang kadalasan na nangyayari sa atin. So sa babae naman po, good job kasi hindi ka nataranta po. Ganyan talaga.